Unong saya, unong sa, unong sa. Naunsa man ni si kuya, oy, nakalimot man. Kabalong diri adyo ko tighunungan.
Nganong diri man jud ka sige gunong, nagduda na jud ko nimo ba?
Nakalimot kaya nga naa diri ako ang classmate. Magsabay ra mi moadto og eskwelahan.
Sa muka jud rin bayanan niyo, imbis kay hiyaton sa eskwelahan diri na may no magpahunong.
Ayaw lagi pagbuot ya kay na akong classmate dira aba.
Na sige, naog na.
Ayo.
Uy. Oh, unsa man na?
Balon ba, balon.
Asa man itong G sa gihatag nako sa imo gapon?
Ay naunsa man ni si kuya oy, gipalit na gud nako og binangkal gud.
Ay, may na lang nakadala ko diri bingka. Oh, kanina lang oh.
Ah, unsa man niya oy, bingka? Walay kwarta lang.
Pahit sa nang bingka, mabusog na ka na, inom lang daghang tubig.
Eh, unsa man niya oy, bingka, pagod-pagod pag yun.
Sige ah, basta kay musulod ka.
Tapos aning pangatag og baon oy, bingka pag yun, dili na lang yun kwarta. Naglagot jud ko ani ni kuya oy, kay dalo kayo bay. Dili gyud mangatag og kwarta. Atong niagi pan, karon bingka na pod. Dili ko ganahan mukaon kay dili junk food. Maulawan na pud ko ani sa akong mga classmate, kaya akong baon, bingka nga pagod. Bahala na rin si kuya oy. Ulaw na lang hinuon kay musulod da, kay wala ko'y baon na kwarta. Unsa kaya og dili na lang kaya ko musulod? Pwede ra man siguro. Buslan man nga bingka ra iyahang gihatag. Di na lang ko musulod oy. Unsa may buhaton nako karon ha? Ay tama. Moadto ko sa ilalom sa tulay. Magdula ko didtog syatik-syatik. Unya, hapon ako muuli para makaingon ra si kuya nga ning sulod ko. <laughs> Bright agid na ako oy. Bright kay sa binugoy ba? <laughs> Tan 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 tan! Magdula-dula si Agatha. Tan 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 tan! Naana pud ko sa akong paborito nga tulay. <laughs> May gani kay nadala na ko niya ako ang lastik ko. Na ako'y kalingawan sa ilalom. Be, mo adto na ko sa ilalom be kay pasig na ay makakita na ko diri ah. Tama gid walay tao bay. Sulod jud kay nako ning tulay karon ba. Be, asa man ko magsyatik-syatik ani ha? Aha man ha. Ay didto. Tama. Saan na ko sabit? Ay, di na lang. Ana. <laughs> Malingaw jud ko ani karon ba? Ah, awod ba ya jud kay ko musyatik? Hurot bargit jud ni karon. Be, tistingan be. Asa man ako pamato ani? Violet, pula o yellow? Ah, kaning pula. Kay isog, basta pulahan, isog kay na. Be, saiton gyud nato ni para mahurot tanan.
Kuoton, lukoton, ipiti! Ah, natapsing rabay. Mala siguro to kung giistorya ba. Pangkugmo manggud to, dili manggud to panglastiko gud. Usab daw be, usab. Kani, siya rog dili pa ni maigo. Katong pula ganiha, mala siguro to. Kaning yelo, swerte na ni. One, two, three, pitik! <laughs> Naigo na gyud for the first time. Hawdag gyud na ako oy. Lastira na lang be. Hala, unsa dairong nagtingog? Wakwak o tao? Pero mura man ron og tao kay naghagok man. Asa man ron dapit natulog ha? Hala, si Kustan lagi na dira abay. Naa lagi na siya diraan natulog. Natulog-tulog di ay ka ha. Tripante ka be aron makabalos ko nimo. Saon man ako ni siya ha para makabalos ko? Agke, klaro kang itlog oh. Itlog? Tama! Pit ka na ko yung itlog. <laughs> Bantay lang ng itlog di mo kustana ka. Pisat-pisat man gyud na ba? Pitkan be? One, two, three.
Agay! Kinsa may nagpiti ka to?
<laughs> Pisat ang itlog oy, napintikan.
Kinsa man to ha? Nagitaw diri ba?
Tal, ikaw na.
Ay dili! Si Tansyon eh! Kagwang kagipit ka ni mo akong itlog!
Nge, ako di ay. Bago ra man gud diri ba?
Mga atik pa ka ha? Nagdama kay kag lastiko! Ikaw dyan hinungdan ba? Nganong di ko makaanak? Kagipiktan ni mo akong itlog!
Dapat lang pod nga dili ka kaanak kay magdagan ang parehas nimo. Batignaw!
Busit ka ha?
Hala, hala, mugukod ng batignaw.
Sakit kay itlog ha? Dagan!
Dili ka kaapas na ako. Dili ka kaapas na. Agay!
Da! Tagam! Nakarmahan!
Agay!